Si Amapola ay isang baklang impersonator, performer at stand-up comedian sa High Notes, isang comedy bar sa distrito ng Timog at Morato sa lungsod ng Quezon. Bata pa lamang si Amapola ay alam na ni Nanay Angie na may multiple personality disorder siya dahil minsan siya raw si Isaac na lumaking isang machong lalaki na may girlfriend pa na si Giselle. At habang minsan naman ay siya raw si Saldi na lumaking isang klosetang Inglesero na ang social life ay nakatuon lamang sa kanyang laptop at internet connection. Umibig si Amapola sa kanyang kapwa-empleyado, ang biyudong waiter na si Homer, ama ni Truman. Naging mas komplikado ang kanyang buhay nang malaman niyang isa pala siyang manananggal. Kahit sigurado siyang may pag-asang ibigin siyang tunay ni Homer, kahit isa siyang bakla, natatakot siyang hindi siya tanggapin nito bilang isang manananggal. May dalawang uri ng manananggal, ang kagumay, na laman ng hayop lamang ang kinakain, at ang tungkab, na talagang laman ng tao ang kinakain. Inisip ni Amapola na si Homer at ang maraming Pilipino ay walang pakialam kahit siya ay kagumay lamang dahil para sa kanila, lahat ng manananggal ay masama at dapat lamang patayin. Tila hindi pa nakontento ang tadhana sa pagpapahirap sa kanyang buhay dahil isang araw ay nilapitan si Amapola ng kanyang lola sa tuhod, si Lola Sepa, na lumabas mula sa inodoro ng bahay ni Emil na isang Noranian. Nilakbay ni Lola Sepa ang panahon mula pa noong rebolusyon ng Espanyol para hagilapin siya at pagsabihang hindi siya ordinaryong manananggal sapagkat may mahalaga raw siyang tungkulin na iligtas ang bayan ng Pilipinas mula sa kasamaan at ipaglaban ang karapatan ng mga kagumay bilang mga tao at Pilipino. Ngunit dapat paghandaan ito ni Amapola at kasama sa kanyang paghahanda ay ang pagsantabi sa kanyang dalawang alter ego. Ikinalulungkot man ito ni Amapola at Nanay Angie dahil minahal na nila si Isaac at Saldi bilang kapatid at anak at ikinagalit man ito ng labis ni Giselle, ang girlfriend ni Isaac, na sunod ang gusto ni Lola Sepa. Minahal man si Amapola ng mga Pilipino, hindi naman siya tanggap ng mga makapangyarihang politiko at ng mga pakialamerong Amerikano dahil para sa kanila, lahat ng manananggal ay masama at nagbubukas ng hindi pangkaraniwang pagkakataon na maaaring pagsamantalahan ng mga terorista. Kaya naging katunggali ni Amapola ang bagong halal na presidente ng bansa, ang dating si Congressman Trono na isang nasyonalista at anti-imperialistang tuta ng mga Amerikano. Bago pa man siya mahalal bilang presidente, ay nakapagtayo na si Trono ng pangkat ng mga boluntaryo, ang Aswang Patrollers, na ang tanging misyon ay tugisin ang mga manananggal, kagumay man o tungkab. Kasama si Homer sa pangkat na ito, na may daladala pala siyang malalim na galit sa mga manananggal. Sa harap ng mga nararanasang pagsubok sa kanyang personal na buhay pag-ibig at sa kanyang pampublikong buhay bilang tagapagligtas, ay bigla na lamang umusbong ang isa pang katunggali, si Montero, ang kinikilalang tagalipol ng mga tungkab. Habang hinahanap niya ang kinidnap na si Nanay Angie, ay nadiskubre ni Amapola na si Montero ay isa lang pala niyang bagong alter ego na mas malakas ang presensya kung ihahambing kina Isaac at Saldi. Napatahimik niya si Montero, kagaya ng ginawa niya noon kina Isaac at Saldi. Ngunit, bumalik naman si Giselle na isa na ngayong mataba at buntis na manananggal para iganti ang paglaho ng kanyang boyfriend na si Isaac. Dahil sa paghihiganti, nakipagsabwatan si Giselle kay Trono upang mahuli si Amapola. Napatay rin ni Giselle si Emil. Kalaunan ay nakonsensya ito sa nagawa niya kay Emil at tinulungan si Amapola na makalabas sa pagkakakulong sa selda.
Bumalik si Nora sa bansa at nagkagulo ang mga Noranians. Pumunta roon si Amapola at nakita niyang nandoon din si Giselle. Nawala ang galit ni Amapola nang makita niyang yumakap si Giselle kay Nora at ito'y umiiyak. Doon ay napatawad ni Amapola si Giselle at ito ay nagtungo sa Palawan. Ipinanganak niya roon ang anak nila ni Isaac, si Dylan. At ito ay tinuruan niyang mag-Ingles kahit siya mismo ay wala sa tamang grammar. Nakita ni Amapola ang kalagayan ng Morato dahil maraming tungkab ang ipinapatay ni Trono at niraid ang mga lugar gaya ng Heaven Eleven na bilihan ng pagkain ng mga manananggal. Nasunog din ang high nose na dati niyang pinagtatrabahuhan. Nang magkita-kita sila muli ni Nanay Angie at Lola Sepa, umamin din si Homer na mahal siya nito. Nagkaroon ng plano ng pagmamartsa ang mga aswang at manananggal. Ito ay ginanap noong May thirty kung saan sila ay nagprotesta sa maling pamamahala ni Trono at hindi pantay na pagtrato sa mga tulad nila. Binasa ni Nanay Angie sa martsa ang sulat ni Amapola dahil hindi siya makakapagpakita roon dahil siya ay wanted. Ngunit siya ay nanonood mula sa itaas. Basa ni Nanay Angie. Alam nating lahat na mahirap ang laban, pero kung magsasama-sama tayo, aswang man o tao, lahat ay makakaya natin. Nauwi sa isang madugong sagupaan doon sa distrito ng Timog at Morato ng mga kagumay, tungkab, aswang patrollers at mga sundalo ng armed forces nang simula silang magpaputok ng baril sa mga pinaulanan ng mga puwersa ng mga pamahalaan ng asin na may halong bawang at buntot ng pagi ang distritong ito na ikinahina ng mga manananggal at binabaril naman gamit ang mga balang may pulburang hinaluan din ng bawang at buntot ng pagi. Nabaril si Lola Sepa at bago siya mamatay, sinabi niya, parang noong panahon ng mga Kastila, noong panahon ng mga Amerikano, at kagaya noon, Pilipino pa rin laban sa kapwa Pilipino, nagbubuhos ng dugo sa sariling lupa. Pumatak din ng asin kay Amapola at tinutugis siya ng mga pulis at mga patrollers. Siya ay nagkaroon ng tama ng baril sa kanyang tagiliran. Pinilit niya lumipad na lumipad ng mataas, ngunit kahit anong kampay niya ay pilit siyang ibinababa, dala ng kanyang panghihina. Pinasok ng pinuno ng aswang patroller ang bahay ni na Amapola at binaril ang kanyang talukbang na tinangkapang gahasain. Nakatingala ang Morato, kinumutan ng walang hanggang asin at dugo. Di makahinga dahil sa mga bangkay na nakatakip sa kanya. Pero nakita niya, isang mabilis na sulyap lang, sa itaas, doon sa itaas, sa pinakamataas na mataas, natatakpan ng makakapal na ulap, ang katiting na itim na pakpak na patuloy pa rin pilit na kumakampay. Ipinaglalaban ang sarili sa kadiliman ng kalawakan, pero papahina na, papawala na si Amapola.